Ako ganito lang, okay? Paulit-ulit tayo. Alam mo kung ano yung pinag-aawayan natin dyan? Ha? Hindi, ito lang. Alam niyo ba kung ano yung pinag-aawayan natin dyan sa issue na yan? Yung bulok na barko. Yun ang pinag-aawayan natin dyan. Yung barko na hindi na gumagalaw at hindi na mapapakinabangan, so nagre-resupply sila ng mga gamit doon para doon sa mga sundalo natin doon. Pinaglalaban natin yung lintik na barko na yan. Tama, mali? Sige. In expense of, sige nyo, pakisagot po sa akin. Ano ang mangyayari? Ano ho ba ang mangyayari kung binitawan na lang natin yung lintik na barko na yan? O di kaya naman nakipag-usap na lang tayo na maayos? Mag-sit down na lang ng presidente natin at presidente nila? Hope Molino R, salamat po. Or gusto natin ipagpilitan yung ayaw nilang gawin natin. Tapos magresulta na lang sa ganito.